Alam mo bang pwede mong gawing sandata ang rejection? Imbis na ikaw ang masaktan, pwede mong gamitin mismo yung pagtanggi ng babae o ng tao para ikaw ang mas lumakas, mas respetado, at mas hinahabol. Kaya kung iniwasan ka, binasted ka, o hindi ka pinansin, huwag kang magpanik. Kasi sa Stoicism, may sikreto kung paano mo babaliktarin ang rejection para maging advantage mo. Lalaki ka, nag-effort ka, nagbigay ka ng time, nag-invest ka ng energy, pero sa huli, reject ka. Hindi siya nag-reply. Busy ako. Ayoko muna. Di pa ako ready. At ikaw, parang gumuho ang mundo. Parang walang silbi lahat ng ginawa mo. Para bang minamaliit ka. Ito ang reality. Lahat ng lalaki makakaranas ng rejection. Pero bakit karamihan kapag nare-reject tuluyan nang sumusuko? Nawawala ang confidence. Nagiging needy. Nagiging bitter. O kaya nagiging galit sa babae. Ang mas malala, iniisip nila na yung rejection ay tanda na hindi sila sapat. Kung iisipin mo, rejection ay hindi lang simpleng ayaw niya sa'yo. Pwede siyang maging chain reaction na sisira sa self-worth mo. Kapag mali ang mindset mo, rejection ay magiging trauma. Pwedeng susunod na pagkakataon nito, hindi ka nasusubok kasi takot ka nang ulitin ang sakit. Isipin mo, may babae kang gustong ligawan. Pero dahil na-reject ka dati, hindi ka na naglalakas ng loob. May oportunidad sa trabaho, pero dahil na-reject ka sa nakaraan, hindi ka na nag apply. May passion ka, pero dahil hindi ka sinuportahan dati, iniwan mo na lang. Kung ganito lagi ang mindset mo, rejection ang gagamit ng buhay mo, hindi ikaw ang gagamit sa rejection. At sa totoo lang, yan ang sikreto kung bakit maraming lalaki ang nananatiling mahina. Hindi dahil walang talent, kundi dahil hindi marunong bumawi mula sa pagtanggi. Ngayon, paano mo babaliktarin ang rejection para maging advantage mo? Paraan for one. Huwag mo ituring na personal ang rejection. Ang Stoicism nagtuturo ng dichotomy of control. May mga bagay kang kontrolado at may mga bagay kang wala kang kontrol. Rejection? Wala kang kontrol kung ano ang nararamdaman ng babae. Pero meron kang kontrol kung paano ka magre-react. Stoic response. Imbes na isipin mong kulang ka, isipin mong hindi lang ikaw ang hinahanap niya sa oras na yon. Ang rejection ay hindi verdict ng pagkatao mo, kundi snapshot lang ng preference niya. Kung sinabing hindi, mas maganda na maaga mong nalaman kaysa mag-invest ka ng energy sa maling tao. Reverse psychology twist. Kapag hindi mo tinake personally ang rejection, nakikita niya na hindi ka nadudurog. At guess what? Doon siya nagiging curious. Kasi bihira ang lalaking hindi natitinag. Paraan Terrible 2. Gamitin ang rejection para lumabas ang inner strength mo. Ang bawat rejection ay training ground, parang gym. Mas mabigat na weights, mas lumalakas ka. Parang laban.
Mas maraming talo, mas tumatalino ka. Kung na-reject ka, gawin mo itong fuel para mag-level up. Improve yourself. Ayusin ang katawan, career, o social circle. Ipakita na hindi ka umaasa sa validation ng isang tao. Reverse psychology twist. Kapag nakita niya na hindi ka bumagsak, kundi mas lalo kang umangat pagkatapos ng rejection, nagiging irony ito. Siya na ang magtatanong kung bakit hindi ka naapektuhan. Siya na ang maiintriga kung bakit mas lalo kang gumanda ang aura. Dahil sa stoic composure mo, lumalabas ang tinatawag na detached power, lakas ng taong hindi desperado. Real life plus stoic examples. Marcus Aurelius mismo, emperor na. Hindi siya laging pinapakinggan ng Senate, pero imbes na magreklamo, ginawa niyang opportunity para palakasin ang sarili niyang disiplina. Modern example, athletes na na-reject sa tryouts pero bumalik na mas malakas. Michael Jordan mismo, natanggal sa varsity nung una, pero imbes na magmukmok, ginamit niya yon para mag-train ng doble. Sa relationships, ilang lalaki ang na-reject ng babae. Pero dahil hindi nila tinake personally at nag-focus sila sa sarili, sila pa ang binalikan after months or years. Kung na-reject ka, huwag mong isipin na katapusan ng mundo. Yung rejection ay isa lang sa pinakamalakas na tool para i-level up ang sarili mo kung tama ang mindset mo. Tandaan, hindi ikaw ang nadidefine ng rejection. Ikaw ang nagde-define kung paano mo siya gagamitin. Paano kung sabihin ko sa iyo na bawat rejection na natatanggap mo sa babae, sa trabaho o sa buhay ay pwede mong gawing secret weapon? Imbes na maging sugat, gagawin mong bala. Imbes na weakness, gagawin mong strength. Maraming lalaki ang nagtatapos ang laban kapag na-reject sila. "Ayaw niya sa akin, baka wala na akong chance. Hindi ako tinanggap sa trabaho, baka hindi na ako magaling. Hindi niya pinansin effort ko, baka wala na akong halaga." Pero ang problema, rito binibigyan mo ng kapangyarihan ang rejection para kontrolin ang buhay mo. Kaya imbes na gamitin ito bilang stepping stone, ginagamit mo ito bilang anchor na humihila pababa. Kapag pinayagan mong kontrolin ka ng rejection, nawawala ang confidence mo sa sarili. Nakikita ng iba na fragile ka, kaya mas lalo kang hindi nila rerespetuhin. Hindi ka na naglalakas ng loob sumubok ulit. Sa love, sa business, sa opportunities. Imagine, may isang lalaki na nag-propose ng business idea tapos na-reject. Kung titigil siya agad, hindi na siya magiging successful. Ganun din sa relationships. Isang beses ka lang binasted, tapos ayaw mo nang sumubok ulit. Paano ka matututo? Ang masakit, habang ikaw nagmumukmok, yung mga taong hindi natakot sa rejection, sila ang umaangat, sila ang nakukuha ang respeto, sila ang nagtatagumpay. Paraan number 3, gamitin ang rejection para mag-trigger ng intrigue. Reverse psychology at its finest.
Kapag na-reject ka at hindi ka nag-react ng galit o lungkot, kundi kalma at composed, nagkakaroon ng ibang epekto. Nagiging misteryoso ka. Nagtatanong sila, "Bakit hindi siya apektado? Bakit hindi siya nagpumilit?" Doon pumapasok ang intrigue. Reverse psychology trick. Sa babae, kapag na-reject ka at imbes na maghabol ay ngumiti ka lang at nag-move on ng walang issue, nagiging curious siya. Bakit? Kasi sanay siya na ang mga lalaki nag-iiyak o nagagalit kapag tinanggihan. Pero kapag ikaw steady lang, nagmumukha kang may mas mataas na value. Halimbawa, may kakilala ako, si Carlo. Nilapitan niya ang isang babae, nag-approach confidently pero tinanggihan siya. Instead of umalis na talo, ngumiti lang siya at nagbiro ng "No worries. Baka hindi pa tamang timing." Pagkaraan ng ilang linggo, siya mismo ang hinanap ng babae. Curious kung bakit parang hindi naapektuhan. Dahil doon, naging mas attractive siya. Stoic Parallel. Si Epictetus, isang Stoic philosopher na dati ay alipin. Lagi siyang na-reject, laging minamaliit. Pero imbes na umiyak, pinanatili niya ang dignity niya. At sa huli, naging isa siya sa pinakapinapakinggan na philosopher. Paraan number 4. Gamitin ang rejection bilang filter ng mga totoong tao. Hindi lahat ng tao deserve mong investa ng time at energy. Ang rejection, parang filter system. Kung ayaw ka niya, ibig sabihin hindi siya para sa'yo. Kung hindi ka tinanggap sa trabaho, baka hindi iyon ang environment na babagay sa growth mo. Kung hindi ka pinansin ng kaibigan mo, baka hindi talaga siya genuine. Reverse psychology mindset. Kapag tinanggap mo ang rejection ng kalmado, pinapakita mo na may standards ka rin. Kasi kung lahat ng tao ay pinipilit mong habulin kahit hindi nila gusto, lumalabas na desperado ka. Pero kung marunong kang mag-step back, mas nagmumukha kang valuable. Halimbawa, Steve Jobs. Na-reject siya sa kumpanya na siya mismo ang nagtayo, Apple. Pero anong nangyari? Gumawa siya ng bagong kumpanya, Next Pixar, at kalaunan, siya pang bumalik bilang pinakamatagumpay na CEO ng Apple. Yung rejection na iyon ang nag-filter ng tamang daan para sa kanya. Sa love life, ilan sa atin ang nagpasalamat na hindi tayo natuloy sa ex natin? Kasi kung natuloy, baka hindi natin makilala ang mas mabuting tao na mas para sa atin. Stoic Wisdom. Sabi ni Marcus Aurelius, "What stands in the way becomes the way." Ibig sabihin, ang obstacle, kasama na ang rejection, ay hindi harang, kundi gabay kung saan ka dapat pumunta. Paraan number 5, gamitin ang rejection bilang fire starter ng growth mindset. Kapag na-reject ka, may dalawang choice ka. Option 1, magmukmok at sabihin na hindi ka sapat. Option 2, sabihin na ito ay feedback para maging mas magaling ka. Reverse psychology trick.
Kapag nakikita ng tao na imbes na madurog ka ay ginamit mo ang rejection para mag-grow, sila mismo ang humahanga. Hindi ka nagmumukhang talunan. Nagmumukha kang resilient. At sa bandang huli, sila ang babalik sa'yo. Halimbawa, Michael Jordan, tinanggal sa high school varsity team. Imbes na tumigil, nag-training araw-araw. Siya ang naging GOAT. J.K. Rowling, paulit-ulit na na-reject ng publishers bago nailabas ang Harry Potter. Kung sumuko siya sa first rejection, wala sanang billion-dollar franchise. Thomas Edison, 1,000 beses na pumalpak bago gumawa ng light bulb. Ang rejection ng mga tao sa kanya noon, ginawa niyang motivation para magtagumpay. Stoic angle. Sa Stoicism, rejection ay hindi insulto. Ito ay practice. Parang gladiator na nasasaktan sa training, pero mas tumitibay sa laban. Ang Stoic man, pag na-reject, hindi nasisira. Mas nagiging matatag. Ayon sa psychology studies, ang tao ay mas naa-attract sa mga taong hindi desperate. Rejection plus composure, higher perceived value. Research sa dating. Kapag hindi nagpakita ng labis na interest ang isang lalaki, mas tumataas ang curiosity ng babae. Intermittent reinforcement effect. Real life sa business, Howard Schultz, founder ng Starbucks, was rejected 200 plus times bago siya nakahanap ng investor. Yung rejection na yun ang nagpatibay ng vision niya. Kaya mula ngayon, kapag na-reject ka, huwag mong ituring na katapusan ng laban. Tandaan mo itong limang paraan. 1. Huwag ituring na personal. 2. Gamitin para lumabas ang inner strength. 3. Gawing trigger ng intrigue. 3. Gawing filter ng tunay na tao. 5. Gawing fire starter ng growth. Kapag na-master mo to, rejection will no longer be your weakness. It will be your greatest weapon. Kung umabot ka hanggang dito, gusto kong malaman na seryoso ka. Kaya i-comment mo sa baba, "Rejection is my advantage." At kung gusto mong mas marami pang Stoic hacks tungkol sa love, life at mindset, make sure na i-like mo itong video, mag-subscribe, at i-share sa kaibigan mong madalas magmukmok kapag na-reject. Tandaan, ang tunay na lalaki hindi takot sa rejection. Ginagamit niya ito para siya ang maging unstoppable.